Ah. Oh, good morning, Philippines! Oh, bawal ang stress sa akin ngayon. Kailangan lagi akong blooming. Good morning, Birdie. Good morning, Carabao. Baka masira ang beauty ko. Nasaan kaya mga bading ngayon? Gigisingin ko nga sila.
Let me photograph you in this light. I it is the last time that we might.
Ay, ang ganda ng panahon. Oy, bakla! Gising ka na, tanghali na.
Ay! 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 Ay!
Araw na ng mga nota.
Aga-aga pa eh.
Mag-enjoy tayo ngayon sa araw na ito. Bawal ang stress. Gaga.
Ang oras na wari.
three nota P M.
Nasaan? Ay!
Ay, tanga.
<laughs> Ganyan, ganyan talaga to. Pinagawa ko serya to.
Ang ganda ng bahay mo, ha? In fairness, ha?
Siyempre, open aircon.
Ay, totoo ba yun?
Wow. Nasaan ang iba?
Parang, parang bahay ng kalabaw yan, tanga.
Hindi. Ganyan talaga social.
Tara, gisingin natin ang mga bakla.
Tara.
At tayo maglalandi na.
Okay.
At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na.
Ay, yan pala si Fiona. Paano natin gigisingin? Nandiyan yung pamilya niya.
Ay, ano to niya? Baka kasi magising tayo eh. Oy!
Oy, bakla!
Ah, ay, may lakad pala tayo.
Tara na.
Magpapaalam muna ako kay nanay ko.
Oy, nanay mo pala yan. Ito kapatid mo.
Oo.
May lahi talaga kayong kalabaw.
<laughs>
Pakita mo yung kapatid niya. Yan si Pongpong.
Wala ka man ngayon sa aking piling, nasasaktan man ang puso't damdamin, muli't muli sa'yo na aaminin, ika'y mahal pa rin.
Ganda naman ng bahay niya. Ano yung punso?
Oh. Ay, may lahi siguro nuno yan.
Saan? Tabi-tabi po. Oy!
Oy, bakla, may lakad tayo.
Lakad tayo.
Saan? Saan tayo pupunta?
So, aura tayo.
Maghanap tayo ng nota.
Saan ba tayo punta?
To the moon.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata namumula, asan ang trees, dala mo ba?
Vroom, vroom, mga mata. Tara. Takay na mo. Mga nota, lumalaki, nasan na na.
Bawal ang two sa peke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay walang.
Dito lang tayo pupunta sa bahay ko na mansyon. Hoy, bakla, kilala niyo ba si Fermin?
Sino Fermin? Superman?
Oh, yung, ay, oh, ang liit ng nota, nakadate ko kagabi.
Ang liit. O yun.
Ay, Diyos ko.
Nota yan.
Ay!
Ba?
Natandaan niyo ba yung mga baklang pinagsusuntok natin?
Oo nga.
Wala pala yung mga yun eh.
Areta ko. Bakla ata mga yun eh.
Tara, pagsusuntukin natin.
Tara.
Ay, baklang kalabaw.
Bakla!
Uy, bakla ba kayo?
Gusto niyo paguntugin ko ulo niyo?
Ay! Mga siga, ang laki ng dede. Dedehin ko yan eh.
Uy, sino bakla? Ay, sino bakla?
Sino bakla?
Gusto mo tayong pag-untog-untogin ko dyan?
Ginawa niyo naman kami bakla.
Yung bakla ha?
Dito ka.
Gusto mong bili kita ng bra.
Basta nga dyan. Ay, basta nga dyan.
Oh, alis kayo dyan, baka madede ko kayo.
Ito ka? Ano yun?
Kung bakla kayo eh.
Sige, ingat na lang kayo sa mga bakla ha.
Sige, tara.
Kala ko, siga
Oo. Pero, ang gwapo! Type kong didehin.
Didehin mo isa.
Oh, laki ng joga.
Joga.
Buti hindi siya nagbra.
Kitang-kita. Bok mo. Cut mo na.
Hoy bakla, meron pala akong regalo sa inyo, binigay sa akin.
Ano yun? Maganda yun? Maganda
Bagay na bagay sa inyo ito. Ay, ito, charan! Isa-isa tayo. Ay, duster yan, galing galing ng United Kingdom, America, Romblon. Siyempre, isa tayo. Bag, rarampa na tayo, aaura tayo ngayon. Ito ang tinatawag na duster ni Marimar.
Ay, cut mo na.
Ay, bagay na bagay sa akin.
Bagay sa akin, Pumuputi ako.
Gumanda ako.
Ano, rampa na tayo?
Oh, rarampa tayo.
Rampa na tayo. Tara.
Okay. Wala namang kwenta yung mga pinagagawa natin.
Kaya nga eh, wala
Nakaka-boring. Wala tayong makikitang nota rito. Ma-hold up na lang kaya tayo sa, sa labas.
Oo. May, may pera na, may pera na, may lalaki pa.
Yeah, oh lala.
Tara na.
May pera na, may nota pa.
Oo.
Ay, ay balbong ka pala.
Tompa, tompa. Ay, oo.
Sa taas yan, no?
Oh.
Bumaba.
Eh, bakla mga yun eh.
Oo nga eh. Hayaan mo, abangan natin mga bakla sa Quiapo.
Papintara po.
Ay, saan tayo punta? To the moon?
Go. Game.
Bakla ata mga yun eh.
Tara, pagsusuntukin natin.
Tara.
Nakikita ba ba yung mga yon?
Oo.
Dali, wala pa.
Ulit, ulit.
Okay, sige.
Nakikita ba ba yung mga yon?
Sige.
Oo. Uy, bakla ba kayo?
Gusto niyo paguntugin ko ulo niyo?
Oo nga.